Mainit na pinagpipiestahan ngayon ng netizens sa social media ang 25-year-old Sparkle artist na si Mariel Pamintuan. Ito ay kasunod ng mga nilabas niyang pasabog patungkol sa itinakbo ng kanyang karera at mga naging karanasan niya sa ilang mga nakatrabaho. Sino ba si Mariel Pamintuan? The Philippines Showbiz List presents Sino si Mariel Pamintuan at bakit siya kontrobersyal? Profile. Hindi man ganun kasikat o kakilala ang pangalan ni Mariel sa entertainment industry, pero ilang taon na ito nakikipagsapalaran at hinanap ang kanyang lugar sa showbiz. Katunayan, nagsimula ang kanyang showbiz career bilang child actress. Sa murang edad ay sumalang na siya sa mga workshop at suki ng iba't ibang commercials and print ads. Lumabas siya sa iba't ibang programa sa telebisyon at maging sa pelikula. Dati siyang contract star ng Star Magic ng ABS-CBN bago lumipat ng Kapuso Network. Pero sa kabila ng pagpapamalas ng kakayahan ni Mariel sa aktingan, ay mangilan-ngilang proyekto lamang ang ipinagkatiwala sa kanya. Kapansin-pansin ang hindi gaanong pag-abante ng kanyang karera. Dumating din siya noon sa puntong tumigil na sa pag-arte at pinagtuunan na lamang ng pansin ang pag-aaral. Taong 2019, nagtapos siya ng Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing sa De La Salle College of St. Benilde, Antipolo. Sa loob ng ilang taong pamamahinga, napagdesisyonan ni Mariel na bumalik at subukan ang second chance niya sa showbiz. Mariel's controversial video on GMA Gala. Kasabay ng pagbabalik niya sa showbiz ay ang kontrobersyang kanyang dala na dahilan kung bakit siya napansin ng publiko. Matatandaan na pinag-usapan ang inasal niya sa ginanap na GMA Thanksgiving Gala 2022. Inulan siya ng katakot-takot na batikos dahil sa kanyang TikTok videos. Sinabi ni Mariel na nagpapanggap siyang nag-e-enjoy at hindi niya kilala ang mga tao roon at hindi rin siya kilala ng mga ito. Maging ang pagkain na isinerve noon ay kanyang pinuna. Kasunod nga nito ay ang paghingi niya ng paumanhin at nagpaliwanag na hindi niya inasahang mamasamain ng ibang tao ang kanyang joke. Hindi raw niya intensyong mang-insulto ng ibang GMA artist. Taliwas sa kanyang sinabi sa kumalat na video, sinabi niya na nag-enjoy siya sa event dahil nakita niya ang kanyang mga idolong artista. Binanggit din niya na nais niyang maging bahagi ng showbiz at pinasalamatan ang mga pumuna sa kanyang pagkakamali. Magsisilbi raw aral sa kanya ang nangyari at nangakong magiging maingat sa kanyang mga gagawin at ikikilos. At sa ginanap na GMA Thanksgiving Gala ngayong taon, tinupad ni Mariel ang pangakong magtatanda na siya matapos ang matinding bashing na natanggap. Hindi na niya inulit sa kanyang TikTok videos ang kanyang karanasan. Pero viral ulit ang ilan dito mula sa kanyang preparasyon hanggang sa pag-uwi sa bahay. Isa sa mataas ang views ay ang video na kanyang food review sa gala. Puro maganda ang ibinigay niyang komento ukol sa pagkain. Pansin na may mga pagka-eksaherada ang kanyang facial reactions. Nagsalita din si Mariel sa kanyang experience sa GMA Gala 2023 at binalikan ang kanyang karanasan sa GMA Thanksgiving Gala 2022.
Dito ay pinasalamatan niya ang GMA bosses sa pag-imbita sa kanya. Nagpaalala din siya sa kanyang ginawa na ang mahalaga niya ay natuto sa pagkakamali. Nagpakatotoo din si Mariel sa pagsasabing hindi naman daw talaga siya kilala ng mga tao kasi hindi naman daw siya sikat. Marahil daw ay hindi siya napansin kung hindi niya ginawa ang kanyang controversial video noong nakaraang taon. Back in showbiz, nakatulong nga ng malaki kay Mariel ang pagkapansin sa kanya dahil nabigyan siya ng proyekto. Ito ay sa GMA drama series na Love is Love at First Read na pinagbidahan ni Kyline Alcantara at Mavy Legaspi. Sa ginanap na presscon noong June 2023, binunyag ni Mariel na bagamat madaming nagalit sa ginawa niya sa ball, grateful pa din daw siya sa nangyari dahil sa ito ang nagbigay daan kung bakit nabigyan siya ng breakthrough role. Inamin din ni Mariel na may pagkasadya ang ingay na ginawa niya noon dahil pagpasok nga raw niya ng Sparkle, sinabi niya kailangan niyang magpapansin. Hindi nga daw pwedeng pagbalik niya sa showbiz ay wala ulit mangyayari sa kanya. Sa kanyang kontrabidang karakter, aminado si Mariel na isa yon sa kinatatakot niya sapagkat marami pa siyang gustong ma-explore sa larangan ng pag-arte. Hindi lang daw sana ang pagiging kontrabida ang ibigay sa kanya dahil nais niya ring masabak sa comedy at drama. Ayon kay Mariel, hindi niya talaga hinahangad na sumikat, parang bonus nga lang daw yon. Pero gusto niyang magkaroon ng impact at maging iconic. Tulad anya ng ibang veteran stars, gusto niya na matatandaan siya ng mga tao. Mariel dissed unnamed co-actor, Kyline reacts. Sa pagbabalik showbiz ni Mariel, masasabing sanay na nga siya gumawa ng eksena o ingay. Sa mga naunang panayam, hayagan siya sa pagsasabing kaya siya tumigil noon sa pag-arte ay dahil hindi niya raw nakayanan ang pressure sa showbiz at dagdag pa ang mga masama niyang karanasan sa taping. At sa nilabas niyang panibagong TikTok videos, muli na namang pinag-usapan ang kanyang pangalan. Dito nga muli niyang sinariwa ang mga pinagdaanan niyang pambubuli, pang-aangas at intimidation sa kanya ng ilang sikat na artista. Si Mariel ay tinatawag na starlet ng kanyang mga kritiko, pero sa halip na magpa-apekto, inako na lang niya ang bansag na ito sa kanya. Sa isang TikTok video, sinagot ni Mariel ang isang basher na nagsabing gusto ko ring maging artistang hindi sikat. Una niyang ibinahagi ang karanasan niya sa isang kilalang co-star sa eksenang sampalan. Pasakalye pa niya na kapag starlet ka ay hindi ikaw yung priority kundi ang bida. Dito ay kinuwento niya ang rehearsal ng sampalan scene kasama ang bidang co-star. Nag-ensayo raw sila ng blocking pero hindi pa tunay na sampalan. Sinunod ni Mariel ang bilin ng producer nang mag-take na. Hindi niya nilakasan ang sampal sa kilalang ka-eksena. Pero nagulantang daw siya sa iginanting sampal ng bida sa eksena nila. Ayon kay Mariel, ramdam niyang G na G talaga sa kanya ang bida. Nayanig daw ang kanyang tenga at kahit na nagpalit na ng setup at sinabing cut, naiwan pa din ang kanyang katawan at kaluluwa sa set.
Pansin din daw ni Mariel na iba ang treatment kapag nagkamali ng lines ang bida at ang starlet. Kapag sila daw ay inaabot ng malulutong na mura o okrayin at dapat wag talaga magkakamali dahil paniguradong yari. Samantalang sa mga bida naman ay okay lang na parang wala lang. Sa karanasan daw ni Mariel, may mga kilalang artista na threatened sa kanilang supporting actors. Yung binubuli ang mga baguhan. Patibayan nga lang daw ng loob. Huwag magpapatibag at huwag papayag na mabuli. Ang mga karanasang ito, anya, ang magpapatibay at huhubog sa pagkatao ng isang artista tulad niya. Nagiging motivation daw niya ito na balang araw ay may mararating din siya. Sa comment section ng kanyang post, humirit pa si Mariel sa pagsasabi na nakabawi naman daw siya sa bidang nanampal sa kanya. Komento niya, PS, nireshoot yung sampalan scene, medyo nakaganti naman ako kahit paano. Ha ha ha. Dahil sa walang pagbanggit ng pagkakakilanlan si Mariel kung sino ang tinutukoy nitong bida, kanya-kanyang hulaan ang mga netizens. Pero ang ikinagulat nga ng lahat ay nang mag-iwan ng komento dito si Kyline Alcantara na, "Bakit di niyo po minention pangalan ko, Madam Mariel?" Bagamat borado na ang komentong ito, may agarang nakapag-screenshot na dahilan sa mabilis na pagkalat nito sa social media. Si Mariel at Kyline ay nagkasama sa isang drama series at nagkataon naman na may sampalan scene ang dalawa. Hirit ng netizens, malinaw sa komento ni Kyline, inaako nito na siya ang ma-attitude na bida. Palaisipan din ang makahulugang Twitter post ni Kyline na tila may kaugnayan sa pagkakasangkot ng kanyang pangalan sa issue. Tweet niya, "Nakakatawa talaga people on the internet assuming a lot of different things. Hi." Maging ang comment section ng Instagram account niya ay naka-turn off na rin dahil sa natatanggap niyang batikos mula sa ilang netizens na inakusahan siya ng pambubuli. Kasabay nga nito ay nagbahagi din siya ng kanyang life update na sinamahan niya ng panimulang quote na, "You gotta walk in the room like God sent you." Sinundan niya pa ito ng positibong quote para sa kanyang sarili na may nakasulat na, "Dear self, you'll find peace when you lean into uncertainty as a form of empowerment. Remember, life's not just about tolerating unpredictability, but mastering the art of thriving within it. Uncertainty is your stage, not your cage. You got this." Ang mga mensaheng ito ang tila sagot ni Kyline sa negatibong komentong pinupukol sa kanya. Samantala sa part 2 ng TikTok video naman na nilabas ni Mariel sa Confessions of a Starlet, muli siyang nagbahagi ng kanyang karanasan. At gaya ng nauna, hindi niya ito pinangalanan. Nilinaw din niya na ang kanyang mga naikwento ay pwedeng nangyari matagal na at maaari ding sa kasalukuyan. Naging makahulugan din ang binitawang salita ni Mariel na hindi naman daw siya nag-name drop kaya kung hindi ito ang kanyang tinutukoy ay sana wag na lang daw saluhin. Maraming netizens ang pinagpalagay na para ito kay Kyline na sinalo ang hindi dapat na pinagmumulan ngayon ng intriga sa pagitan nilang dalawa. Sa huli, naging tapat si Mariel sa pagsasabing hindi niya alam kung ano ang magiging epekto ng revelasyon niyang ito. Ganun pa man, masaya siya sa kanyang pagiging totoo at nakayanang lagpasan ang bahaging yon ng kanyang buhay para sa muling pagtupad sa pangarap. Umaasa din siya na sana ay magsilbing aral ang kanyang pinagdaanan na huwag basta-basta sumuko at manghinaan ng loob.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!